Subo para sa inyo. Init na ba? Tara guys, samahan niyo ako dito sa bundok. At hindi inaasahan guys, nakapunta ako ng Surigao, Jollibee ba, Birada. Salamat bay. Salamat sa pagpasakay nimo sa ako. Hindi kita malilimutan. Mama chup chup. So ayun bay. Gihatod ko sa akong amigo no, nagwapo, na cute kayo. <laughs> Karon trabaho na punta akong bati. Kay daghan pa trabaho diri. So tapos mandiskarte taon sa atong masudan, pero nagdala ko sudan pang sudanon para karon sa mga adlaw para na kusog ba. So sa atong ginuhulat, let's go! So ayun po guys, <laughs> may lumabas na po no. Whew, nakakagaan ng araw ngayon. Dahil yung pananim ko may lumabas na. At yung batong no. Batong minigawas, tapos ang okra wala pa. Tapos ang pipino mayroon na din. Ayan diyan. At sa ngayon may add na naman ko pananim no. Madali lang to. Madali lang to dahil ano lang to. Yung alugbati. Yung alugbati, oh, madali lang ito dahil sobra ito sa niluto namin kahapon na sinabawang isda. Yung isang araw pala, tapos yan, naka-recover na po yung mga ano natin, oh, may nabuhay na po. Ganyan, ganyan, ganun, ganun naman po talaga yan. May nabuhay na po tapos naka-recover sila. Tapos siyempre doon ko itatanim yung ano, alugbati. Sa ngayon murag parang pangit pa yung tingnan pero susunod na mga araw yan, maganda na yan. Ayan po guys, sinimulan ko na po pagkabot ba, birada, para matamnan og kanang gulay ba, kanang gitawag ba alugbati. Sa hindi pa po nakakaalam, yung alugbati po guys ay talagang malakas bumigay ng pang-protein ba. Pagkatapos ko magtanim guys, umuwi agad ako, nanguha pa ako ng gulay ba, kanang gabi ba, dahon. Unsaon man guys, may giandam ko na isda ba pinalit sa tabuan, unya nalimtan, hay nako, iring ray makapaymo sa to. Pero sige lang, naa man pud gulay, di man pud ko maarte sa bisag unsa nga sudan diri sa bukid. Kung nakita nyo gay na guys, akong gibagkot-bagkot, sikreto ra man gud to para di mo katol ba. Pagkatapos mga bay, inilagay ko na yung pangalawang gata ba para malinamnam, masarap ba. Pag espiso kasi yung gata guys, talagang napakasarap. At tapos guys, lagyan ko ng asin, kaunti lang. Baka kasi umalat. Kung matabang naman, pwede mo namang dagdagan, adjust adjust ba. Sa ngayon guys, inilagay ko na.
At mamaya-maya nga guys, nilagay ko na kaning duyaw ba, kinuha ko ra dito sa unahan. Tanom ni Lando, ako na'y bahala nilan. Kay wala naman ka, diri sa Dunya Consita. Pagkatapos guys, inilagay ko na itong unang gata ba. Fast forward ta guys, diring dapita, kakain na po ako. Dahil tumawag kasi si Boss Nico, si Idol Nico ba, moadto daw mig Surigao, kanay amo paliton. Ug siyempre, muban ko kay sayang ang Jollibee. Basta syudad na gid guys, naay gid Jollibee, McDo, ug unsa pa diha ba na mga lamian, mga pagkaon ba nga ginakita nato sa TV ba. Noon kasi guys, sa TV ko lang nakikita, pero ngayon kitang-kita ko na at kinakain ko na. Pero hindi naman tayong papalupig itong niluto kong gulay, itong pangat ba. Paano kasi nalimutan ko pa yung isda. Hay nako, palpak talaga. Tapos guys, magdasal tayo, magpasalamat sa labang makagahom ba. Kayo guys, ano ang ulam nyo? Tara, kain po tayo. Masarap po ito. Unang subo para sa inyo. Init na ba? Ayun guys, tumawag si Idol Nico. May bigla kaming lakad. Patungo na naman kami sa Surigao. Whee! So yun guys, nandito na nga ako sa Surigao. Kami ni Bossing. Oh, Bossing, una na yun. Ito si Bossing dahil sa Metrobank. Nisulod pa, no? Kay alas 3 na kapin, hapit na mga alas 4. Unya, kay dapat ganiha ra mi nakaabot diri mga alas 2. Kaso lang kay nagbalik-balik kami sa agi kay naay kalimtan. Hi ma'am. Di mamansin. Naay kalimtan na unya kay siyempre balik ko man gyud kay ang amo tuyo di matuman kung di na balikan. So karon ang akong buhaton diri, siyempre magpa-aircon ra na diri, relax ka bagan pa taghawi ko gamay. <laughs> Surigao, Surigao. Ay, standby na no kay makag pa man among pisa para sa sakyanan nila ni Busing. Sa karon, di na silip-silip ra na ko na kay tataw din ni mga uli na pag mahuman naman pa. Tuod guys, fast forward na pud ta. Grabe ang trapiko diri sa Surigao karong mga adlaw o karong gabiuna ba. Unya kay na traffic man mi, medyo gutom-gutom na. Asa naman tong Jollibee? Atong hapitan, Boss Nico, para aron mabusog ba, di ta mapas mo diring dapita.
Cookies na sundae.
Wala ko na gipakita na nangaon kami guys. Basig maglaway mo ba? Unya, basig mo ari lang mo Surigao, mao ra yung toyo. Mao ra to guys. Daghang salamat sa inyong paglantaw. Mamwa, chup chup.